So guys,
Tayo kay Lola. Hello guys, punta tayo kay Lola. Kasi may bisita na naman. Oh, shout out yan sa mga basher ni Banat Bagsik. Ano? Tuloy pa ba? Kaya pa? Kaya pa. Bash rin kayo ng bash. Eh, ano? Kawawa kayo. Hindi kayo titigilan ni Banat Bagsik. Hanggang sa maugtas kayo kung sa Bisaya pa. Eh ano, si Banat Bagsik, kung basher yan, kami na yung babanat dyan. Kayo kasi, papasok-pasok kayo. Kung ayaw nyo hindi mabash si Carla, tumahimik kayo. Para kayo mga siraulo eh. Nandyan kayo sa mga live nagsusumbong. Kayo rin pala yung number one na basher ni Kuya Val. Diyan sa page ninyo. Mga siraulo kayo. Dapat lang yan sa inyo, murahin kayo. Deserve niyo yan na murahin kayo. O, di ba? Nagsalita na si Kuya Val. Oh. Kahit si Kalingap Rab ang magtanggal kay Banat Bagsik. Kung hindi si Kuya Val ang magtanggal sa kanya. Kawawa kayo kahit maalis si Banat Bagsik. Babanat at babanatan rin kayo. Kawawa lang kayo. May mga tiriring sa utak. Sobra kayo kapanatik. Dapat nagbago kayo. 2024 na, hindi pa rin kayo nagbabago.
Uwi na. Tapos na.
Kawawa kayo.
Uwi na tayo.
Kawawang kawawa ang mga tao. Ang iingay sa social media. Ready na yan tayo pagpunta kay Lola. Ready na rin yung bag. Kailangan lagi may bag yan. <laughs> Yan. Cellphone, pitaka lang yung laman. Bitak-bitak yung lips ko eh.
Punta tayo kay Lola.
Makulimlim. Oh, makulimlim ang langit. Malapit lang yan. Lalakarin lang natin. Buti hindi malamig ngayon. It's not cold. Ulan talaga ito ngayon. Maganda ang Riyadh pag ganito gabi na. Kay Lola na naman ako. Sa ngayon, <laughs> ano naman kaya ang gawain doon? Laging kukuha ng katulong, hindi talaga magkasundo. Sobra kamaselan na lola. Naligo pa ako bago ako umalis. Kahit malamig. Lapit na. Ayan, may mga puno, dadaanan. Buhay sila pag ganito. Winter. Tatawid na tayo. Dumating na tayo. Ano naman kaya ang gagawin? Oh, ayan. Palasyo, isa lang ang katulong. Palasyo. Isa lang ang katulong. Dilim na. 2 minutes na. Hello guys. Dito ako kay Lola. Ayan. Mag-aano. Ano naman kaya problema? May bisita. <laughs> Busy-busy yung kasama ko. May bisita. <laughs>
May bisita, oh, nagluto na ng sambusa. Chipog-chipog naman tayo dito. Tiba-tiba tayo dito eh. <laughs> Upo-upo muna ako, mamaya na yun ako yung trabaho. Basta nagasil. Punta ko lang naman dito, tagahugas ng plato. Tagaligpit. Pero hindi ako nagsaserve. May bisita ata eh. Kaya pinapunta ako ni Lola. <laughs> Grabe talaga buhay dito. Ang bisita ngayon eh. Ewan ko lang, nag-ano na siguro yung mga dito, araw-araw yan. Kada hapon yan. Tapos yung mga alaga ko dito rin kumakain pag minsan sa tanghalian. Kaya ay pa sa pulis ako dun sa bahay kasi ito kawawa itong kasama. Kasi hindi naman yung matanda naman kasi <clears throat> hindi makasundo yung mga ano, pinapractice dito. Dito lagi ito masipag. Yala inti go rest way. Inti go fok. Yala inti sleep sway. But then if you want, you go down. Bas busy siya. Kawawa naman. Na wala rin man ako alam. <laughs> Wala ako alam sa mga ginagawa niya. Pero busy, busy, busy. Laging busy si Satrin. <laughs>
Galing doon sa taas, naglinis sa kwarto ni Lolo. Sakitin na si Lolo eh. Nag-mop lang ako doon kasi umuwi na yung mga bisita. Then yung kasama ko, naglinis na, mag-mop na. Kasi may mga bisita pang ano, baka babalik na naman ako bukas. Kawawa naman ako. Nakakainis, lagi na lang ako hinihiram ni Lola. Ito, uwi. Kain lang, kakain lang, wala na.
Kain kahit piso. <laughs> Ibibigay sa'yo. Hiram ng hiram. Kain na kami ng Indomie.
Kakain kami ng Indomie.
Kasi kanina eh, kumain kami ng kanin tapos nag-Indomie na lang kami kasi may pagkain yung kasama namin.
Indomie tayo. Indomie.
Ang tagos sa puso yan <laughs> ng Indomie. Yung sa Indonesia na Indomie yan eh. Yung ramen ata, ramen. Sobrang anghang, Diyos ko.
Wow.
Kaunti lang nga yung binuhos ko na sa sili niya.
This.
Tapos sobrang anghang, Diyos ko po. Yan ang kinain namin kasi full full na kasi kanina eh.
Uwi na tayo. Uwi na.
Kumain kami kanina eh.
Tapos na.
Kanin, tapos sabi ko, kuha na lang tayo. Sobrang anghang yan, Diyos ko po. Kaawaan ka ng Diyos, kain kami with pinarisan namin ng sambusa. Yun lang ang kaya namin kainin. Busog na rin kasi kami. Kasama ko. Baka bukas hihiramin naman ako ulit ni Lola kasi ano, kain-kain muna. Kawawa naman mga katulong. Sige lang, konting tiis para sa pamilya. Shout out sa mga basher ni Banat Bagsik yan. Sige, bash lang kayo hanggat gusto ninyo. Kaya nababa si Carla dahil sa inyo. Sobra kayong mga panatik. Oh, di ba? Doon tayo, kain, kain tayo. Kain, kain tayo. Na. Kain tayo tayo ng Indomie. Oh, yan ang buhay ko dito. Mag 10 years na ako itong October.
Very
Pa rin ipon, ipon, ipon. Sobrang anghang. Ayun, nakatayo yung kasama ko.
Pagod na yan siya, kawawa.
Nagbabantay yan ng nilaga niyang itlog para sa alaga niya.
Ako yung tagahugas ng ihi.
Grabe, kawawa talaga yan siya. Pag minsan.
Ay, kawawa dito.
Kaya nga, lagi akong hinihiram. Gustong-gusto niya ako kasama kasi tawanan lang yan kami kahit hirap na hirap na kami sa mga trabaho. Ayan, sayaw. Thank you for watching. See you next upload.